At ayan mga kasilip, magandang gabi sa inyo. At muli tayong nakapanisid dito sa dagat ng Candelaria, Zambales. At medyo malabo po ang kanilang tubig ngayon. At alas diyes na pala ng gabi ang ating unang dive. At ito, may pasilip-silip na pasnea agad ang ating binamano ngayong gabi. Patay kang pasnea ka! Isang napakataba at napakasarap na pasnea na panalo sa inihaw at ginataan mga kasilip. Ayan o, napakalaki niyan at napakataba nitong pasnea na to. Ito po ang ating binamano ngayong gabi dito sa dagat ng Candelaria, Zambales. At mukhang maganda-ganda po ang ating panimula ngayong gabi mga kasilip dahil napakalaki agad ng ating nahuling isda.
Uy, uy, sana all.
Ayan mga kasilip oh.
Sana all.
Napakataba at napakaganda ng kulay ng isdang ito. Ayan, bago banda rito ay may pasilip-silip sa kailaliman ng bato. Ayan oh. Patay kang isda ka at halos hindi
有人，
Nice shot.
siya makita mga kasilip. Ayan, at isang takliw o isang red snapper pala ang pasilip-silip doon at ating nakuha mga kasilip.
Sana all.
Ayan oh. At medyo malapad-lapad ng isdang ito at napakasarap naman ito sa sinabawan o sinigang mga kasilip na kung tawagin dito sa Masinloc ay takliw. Ayan o, may pasilip-silip na yellow goatfish. Patay kang kambing ka.
Sana all.
Ayan, na kung tawagin sa Masinloc ay maamulaki. At ito yung klase ng goatfish mga kasilip na lumalaki ng gabraso. O mahigit
Hindi totoo yan.
Paano masabi?
kalahating kilo mga kasilip. Ayan o, napakataba yan at napakasarap din yan sa paksiw. O banda rito ay nakakita na naman tayo ng isang goatfish. Patay kang kambing ka. Ayan, umamulaki mga kasilip. Yan yung uri ng goatfish na hindi na masyadong lumalaki
Tumahimik ka.
有人，
mga kasilip. Tapos banda rito ay may biglang dumaan na mahabang isda. Ayan o, at nagmamadali siya. Patay kang isda ka, tatakas ka pa.
Wow!
Ayan, buti na lang at alerto ang ating pana at nakuha natin itong napakahabang barakuda na to na kulang isang kiluhin mga kasilip.
Ang galing! Ang galing!
At napakasarap niyan sa sinabawan. Ayan o, Napakasarap niyan mga kasilip at napakataba. Tapos banda rito ay meron tayong napana na isang green snapper. Ayan o. At hindi na natin nakuha ng camera mga kasilip dahil napakabilis magtago nito.
Paano masabi? Tumahimik ka.
At nakakuha rin tayo ng isang porcupine popper. Ayan o, hindi ko na nakuhaan din ng camera yan mga kasilip dahil hindi ko nabuksan kanina. Ayan, at humarang siya sa lalagyan natin at nahirapan tayong ilagay itong green snapper na to. Oh. Langhiyang yabot-yabutan na yan, o porcupine popper.
Gago!
Tapos ito na yung bagulan mga kasilip na una nating nakuha ngayong gabi. Patay kang bagulan ka. Ayan mga kasilip, at ito ang ating unang nakuhang bagulan ngayong gabi. Dito sa dagat ng Candelaria, Zambales. Ayan o, napakalaking bagulan at hindi natin napuruhan itong bagulan na to mga kasilip, kaya nakabuga pa ng kanyang maitim na
No, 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 no. Wow!
有人，
bibingka. Ayan o, napakalaki mga kasilip at lagpas dalawang kilo. Itong una nating nakuha na bagulan. Ayan. At nasortehan natin to at natapatan natin itong napakasarap, napakatabang bagulan mga kasilip. Tapos banda rito ay merong pasilip-silip na mahabang sungot. Ayan o, isang lobster mga kasilip. Pasilip-silip ka pa dyan ha. Patay ka, lobster ka.
Sana all.
Ayan o, nakakuha tayo mga kasilip ng napakasarap at napakatabang lobster.
Wow!
Paborito po yan ni Mami Silip. Ayan, pasilip-silip pa tong lobster na to.
Sana all.
Natulbok tuloy ang kanyang ulo. Ayan. Tapos nakakuha rin tayo ng isang samaral.
Nice shot.
At napakalakas pumapalag-palag pa mga kasilip.
Uy, uy, sana all.
Ayan. At sa lalagyan ang kanyang bagsak mga kasilip. Tapos banda rito, may pasilip-silip na napakasarap at napakatabang pasniya.
Wow!
Ayan o.
Gago!
Napakalaki mga kasilip. O, nananahimik. Patay kang pasniya ka.
有人，
Ayan mga kasilip.
Ang galing!
At sa sobrang lakas ay nahugot sa pagkakapana ang isdang yun.
Ang galing!
Pero masama na ang kanyang tama mga kasilip at hindi na yun makakalayo. Ayan. At wala na, patay na mga kasilip dahil napuruhan dati, napuruhan din natin. Pero sa sobrang lakas niya ay napigtas o nahugot siya sa pagkakapana. Pero ayan o, wala nang buhay.
Wow!
Napakasarap nitong ihawin mga kasilip at napakataba ng isdang ito.
Sana all.
Ayan. Tapos ito yung pangalawang bagulan na ating makukuha ngayong gabi mga kasilip.
Another one.
Ayan o, napakaamo at napakatahimik niya mga kasilip. Ayan o, nakikita niyo ba yan?
Oops, patay kang bagulan ka.
Dalawang beses na yan!
At napuruhan natin ang napakasarap at napakatabang bagulan mga kasilip. At ito, ang pangalawang nakuha nating bagulan ngayong gabi. Ayan o.
Sana all.
At hindi na nakaaray at hindi nakabuga ng kanyang tinta mga kasilip.
Gago!
Ayan, at dalawang bagulan po ang ating nakuha ngayong gabi dito sa dagat ng Candelaria, Zambales.
Uy, uy, sana all.
Ayan, at gigilid na tayo mga kasilip. At nandito na tayo sa tabi.
Ang galing! Ang galing!
At pauwi na kami mga kasilip. Ayan yung ating mga nakuha. Ayan, at titignan natin yung mga nakuha ng ating mga kasama. Ito yung nakuha ni Tanat mga kasilip. Ayan o, at natinik pa yung kanyang kamay ng samaral. Napakagaling na bata. Ayan, at napakarami niyang nakuhang mga samaral mga kasilip. Ayan o, ang lalaki ng kanyang nakuhang samaral.
Sana all.
Ayan, at pinisti nila ang titong dito sa dagat ng Candelaria, oh.
有人。
Ang lalaki. Nasortehan nila yung samaral mga kasilip. At yung nakuha ng dalawa nating kasama, bale apat po kaming nanis dito. Ayan o, ang kanilang nakuha mga kasilip at naikarga na nila sa kanilang mahiwagang kulong-kulong. Ayan o, napakalalaking nakuha nilang mga samaral mga kasilip.
Gago!
Napiste talaga nila ang mga titong.
Ang galing! Ang galing!
At kanya-kanyang sorte po tayo ngayong gabi mga kasilip. At ito yung ating nakuhang bagulan o galanggutan kung tawagin dito sa Masinloc, Zambales mga kasilip.
Uy, uy, sana all.
Ayan o. Ito yung ating mga nahuli naman ngayong gabi. Ayan. Salamat sa Diyos at nabiyayaan tayo ng mga ganitong laman dagat dito sa dagat ng Candelaria, Zambales. Ayan, kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa ng aking video mga kasilip, huwag mo naman kalimutan mag-iwan ng comment. Siyempre, pakilike na rin ang video na ito at pakishare na rin mga kasilip.
Wow!
Ayan, at maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking video at paninilip sa mga dagat ng Candelaria o Masinloc, Zambales mga kasilip. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!